Pang sa mga customer natin ngayon? Year two thousand twenty-five?
Oo.
So magkano ang presyo niyan, boss?
Marami pa tayong dad. two five lang. Ayan o.
Wala na ibang pupuntahan kung dito lang sa ano.
Branch ng ano yan, branch ng ano yan, Aqua
Dito lang sa...
Iba talaga, iba talaga pag si Kuya Danny.
Plus.
Oo, dito lang kay Boss Dan.
Ito lang, isang libo. Ito na, isang libo na sa online yan.
Oh, isang libo na yan.
Oo.
Ah, mahal yan, mahal yan.
Tapos pinili niyo yung T V, may libre na yan.
Libre na.
Oo.
O, sipin mo naman.
Murang, murang appliances.
Mga mura mga appliances, no, talaga dito.
Oh, Smart T V, no?
Napaka... Yan.
thirty-two inches, oh, magkano?
two five, ah, two five ba? two five. two five.
two five.
two five, negotiable.
Oh, negotiable pa, no? thirty-two inches, guys, na Smart T V, oh.
Ito si Kuya, nabili niya two five may...
Oh, may kasamang tumbler, ah. Yun, binabayaran na, oh.
Boss, shout out, boss. So, good morning.
Oh, shout out dyan, ah.
Oh, shout out.
Shout out po.
Oh, yan, si boss. Oh, oh yan, shout out.
Yung panalong panalo, sir.
Panalo, panalo, panalo talaga.
Kuya, ano masasabi mo sa nabili mo kay Kuya Danny?
Sulit ba? Sulit.
<laughs> Yun.
Solid, solid, solid. Yan dito.
Yan, thank you, sir. Thank you po.
Meron tayong,
thirty-two inches pa rin yung Smart T V mga guys.
meron dyan, may bitin dyan.
Yan.
Meron akong ano, uh, electric pa na ano, na digital.
Boss, magkano electric pan mo, boss?
Digital na.
Electric pan, boss, magkano to?
three fifty lang yan, three fifty.
three fifty.
Meron tayo sa bahay, kaya hindi ko pa nadadala. Hindi.
Oo.
Ah, tetesting muna natin bago natin dadalhin dito.
Yon.
Ayan, yan, yan.
Pero ito muna.
Magkano na yan?
Tapos, oo, ito, Smart T V ulit to.
two five.
two five lang, Smart T V, thirty-two inches.
two five. Smart. Oo.
Ano pang libre sa two five, boss?
Ah, may libreng ano, sukli. Pag kung ano lang, kung ano lang makuha pa nila doon, discount na lang.
Ah, discount na lang.
Kasi biro mo, two five, oh, di ba?
Ah, two five, maging dalawang libo na lang.
Oo.
Negotiable pa lang two five, negotiable pa.
Smart T V, oh.
Dalawang libo na lang, no?
<laughs>
Oh.
Tawaran niyo, boss.
Yun, oh.
Tawaran niyo.
two five, oh, Smart T V, oh.
Negotiable pa yan.
Di ba?
Sa dito sa Carmen Planas sa Buraotan kasi negotiable ang mga presyohan dito sa halimbawa two five. Matatawaran niyo. Yung sinasabi nito sa bulungan.
two five lang, no?
Pwede mabibira mo yung ano, tawaran. Depende, hindi na may bibigay kung talo naman.
thirty-two inches, guys, na T V, oh.
Di ba, boss? Pag talo, hindi na may bibigay.
Lahat ko kayo napapanood, idol
O, dyan, ah.
Okay.
eh.
Oh, yun.
Oh, sticker, sticker.
Shout out Cavite, sir, no?
Eh, sige, wala pa nga eh.
Mayroon ka na ba? Wala pa. Sunod pag yumaman tayo, pera na yan.
Ah, sige, sir.
<laughs>
Idol, salamat ha.
Yun.
Isang gas stove.
four eighty yan. So, top to.
four eighty, four eighty.
four eighty.
Isang butin.
Oh, yan.
four eighty, hanggang
Tinesting, guys, oh.
Tinisting na, oh.
Yan, four eighty doon sa bitin na gas stove, guys, ha.
eight fifty sa mga ganito mga guys. So, yung mayroon naman tayo rice cooker dito.
fifty, bagong labas natin.
Ito na yun. Ito ang ganitong rice cooker, magkano? eight fifty pa rin mga guys. So, yung mga... So, dito update naman tayo dito sa mga double pan.
Kalan, kalan.
Oh, one five fifty.
one five fifty mga guys. So, update price tayo. So, so mayroon na tayo rito.
Happy home.
Ayan ang happy sa loob ng bahay.
Happy.
Oh, happy, no?
Happy home. O, kahit sa labas ng Carmen, happy pa rin.
Oo.
Yan.
Tama, tama. Happy pa naman, eh.
So, yan. Ang mga four eighty dito sa mga ganitong lutuan, no? So, mayroon naman tayo dito sa mga, ito, ihawan.
Bitin. Ihawan.
So, ano to?
Boss Danny, magkano dito?
Ah, Ihawan.
Ay, naka four eighty, four hundred, binibigyan lang
four
Four, magkano?
din yan eh.
hundred? Oh, four hundred na lang daw ito, no?
four hundred. Ah, di, hindi gano'n siya mausok.
Yun, oh.
Maganda sa bahay. Kahit doon ka nung ihaw sa bahay, no?
Oh, kahit sa loob.
Sa loob ng bahay, no?
Pwede. Para hindi ka makita kung ano yung iniihaw mo.
Yan, magkano?
four hundred.
Magkano? two hundred.
four hundred, ah.
Solo ka na. Kahit doon sa bahay, magsaing ka, magluto ka, mag aihaw ka doon.
Oo.
Hindi ka makita kung nang ano mo, inihaw.
Mm. Oo, siyempre.
O dilis ba, o ano.
O dilis, tuyo, o ano, basta.
Ah, di no? Lusot man dilis dyan? Hindi naman, no?
Ah, uh, pag ganun hindi.
Pahalang, no?
Oo.
So, four hundred.
four hundred na lang.
Oh, yan, four hundred doon po mga guys. So, yan.
Yun, oh.
So, mayroon man tayo mga about mga ano, Paris to.
Dami dun. Isang set na ano.
Isang seat na siyang kasirol ba tawag niyan?
Kaserola.
Saro.
Sa wall pan, oh. Oh, five fifty guys, sa wall pan. Yan, five fifty dyan, ha, wall pan.
Pagka may battery, one twenty. three fifty.
So, kung guys, case lang kasi to.
Kuya Danny, mabilis lang kausap dito si Kuya Danny, ha.
Yan, case siya, oh. Case lang.
Ay, magano.
Nabili na!
Kanya na to.
Naka-reserve.
Sa kaibigan ko, sa
Yun. Yun, shout out sa'yo, sir.
thirty-two inches Smart T V, sobrang mura na yan guys.
Yun, oh.
Kasi Kuya Danny, sa susunod na Sunday, may lalabas
Boss Danny, magkano?
bagong labas yan, oh.
Magkano?
seven fifty. seven eighty ang benta ako ng ano yan, pero yan, seven fifty.
seven fifty guys, oh. Yan. seven fifty guys dito, ah. seven fifty lang. Ito, oh. Isang set din. Dito, Boss Danny.
three fifty. Are, four eighty.
Ito.
Hanggang four hundred, binibigay ko yan.
four eighty guys. Hanggang four hundred.
Oo. Ngayon, kailangan kasi yan, mga piyesta, mga mga
Oh, hanggang four hundred guys, oh. Oo. Yan guys, oh, maganda.
Yes sir Lester, meron ditong available si Kuya Danny na nakapwesto.
Yan, ah. Ito guys, mga tumbler, oh.
Lalim ng ano, ng
Anda, magkano dito? four, four fifty. Oh guys, tumbler. Ha? Oh, yun oh, forty-three oh.
fifty kasi ano, original yan, ano, uh, forty-three C M.
Kuya Danny sa double burner.
Oo nga, yan oh.
one five fifty.
forty-three oh Sakura. Tumbler guys, oh. four fifty. Oh, may iba-ibang kulay dito, no? Oh, yan, may pink, may green, may black, white.
Yan, mga branded. Ito yung mga local lang, oh. Ito malaki, oh, one fifty lang, oh.
Ayan, sa mga tumbler ni Kuya Danny, na
Kaya lang local lang to.
Ilang ounce to?
highly yung brand.
Tingnan mo nga.
Malaki lang ito. one thousand three hundred milliliters.
Ayun, one thousand three hundred milliliters pala yun guys, yung kulay blue na yun, oh.
Kasi local lang kasi kaya mga ganyan yung ano nila. Ito lang mga branded natin.
Oo. Yan yung branded mo.
Kuya Danny sa griller daw, magkano?
thirty, ano yan dyan?
Para pang
Guys, ito yung mga branded na ano. Yan, tumbler. Mga branded yan. Yan guys, oh. Tingnan nyo maigi ito. Yan yung mga kulay guys ng mga tumbler na to. Yan, oh.
Oh, yan. four fifty dito, no?
Ito kasi ano, twenty-four hours yan eh. Laban yan mga yan eh.
twenty-four hours, no?
Mga branded yan.
Yan, mga branded. four fifty ang ano nito, isa.
Pero mahal sa mall yan, mahal.
Yung mga ganito, no?
Sa ano yan.
So, pare-pares lang yan nasa likod na yan.
Oh, ito, ito pare-parehas.
Yan, pare-pares lang yan.
Ito lang yung mga ordinary.
Ito yung mga ordinary, no?
Ito, one fifty lang na ito natin, one fifty.
Oh, one fifty lang.
Ito, pwede one hundred.
Pwede sa one hundred yan.
Oo, one hundred.
Yun, pwede sa one hundred yun, guys, ha.
Mga ordinary lang yan.
Oh, yan, one fifty, mga ordinary. Dito lang yung mga branded talaga. Yan, four fifty dyan lahat, ha. Oh, sa mga nangangailangan din ng mga ano, oh, tawag nito, extension wire, oh. Oh, yan. Extension wire, no? Kano dito, ma'am? one hundred sa extension nito, guys, oh. Sa mga nangangailangan nito, oh, dito na kayo pumunta kala Boss Danig, saka, saka kay Madam, no? Yan, one hundred lang. Saan pa kayo? Dito na kayo pumunta, no? Dami kayo dito mabibili, guys. Yan, oh, may mga set ng kasirola. Vacuum. Mini vacuum, guys, no? May mga mic din, mga butane gas dyan. Meron din dito. Yan, oh. Dami rito, mga Bluetooth speaker. Yan. Hindi dito na lahat, guys. Hindi kayo maubusan dito. Diba? Oh, yan. Ito pa yung mga ano nila rito, oh. Yan. Kakasama lahat yan, ha. Mga set ng mga kasirola, oh. Tulad nito, mga Tupperware, oh. Isang set, madam, no? Magkano? two hundred. two hundred yan, guys, ha. one, two, three, four, five. Lima. Limang piraso, guys, oh. two hundred lang. Dito, madam. Kasama to, dalawa. Oh, guys, dito, yan tatlong yan saka yung dalawang yun, oh. four fifty. Oh, sampa kayo, no? Dito na kayo. Eto naman, non-stick, ma'am. Magkano naman po dito? two hundred ang isa, guys, oh. Yan ang mga kulay niya na nandito, ha. Oh, yun, oh. Pressure cooker, no? No, idol, magkano? two eight fifty. fifteen liters. Yan, two eight. Ang blender. Yan, blender, guys, oh. Ganda, oh, blender. So, tanungin natin kung magkano sa blender. Yan, blender. Ma'am, sa blender, magkano po? seven hundred eighty, guys, sa blender. Yan, oh. Oh, ganda, oh. Oh, di ba? Sandok to, guys, ha. Isang set yata to. Isang set to, no? Hmm. Magkano po? one fifty, guys, sa isang set na to. Yan, oh. Anong tatak nito? Kitchenware, no? Stainless na to, guys, no? one fifty lang, isang set.
Oh, saan pa kayo? Yan guys, dito na kayo pumunta guys sa pwesto nila Boss Danny, no? Yan, no. Dito kayo pumunta. Napakarami niyang latag dito. Yan, ah. Boss, dyan sa mga pan na yan, magkano?
So, one eighty, one fifty.
one eighty. Oh, one eighty yung green. one fifty tong ano.
Oh, ito.
Medyo maliit ng konti, no? Ito naman po.
two fifty.
two fifty, no? Yan, two fifty dyan guys, oh. Oh, saan pa kayo? Dito na kayo pumunta. May five fifty. Saka,
eight fifty, yung fifty watts,
fifty watts, five fifty.
one hundred watts, eight fifty,
three fifty, one hundred watts.
eight hundred fifty.
eight hundred fifty. Sorry guys, eight hundred fifty pala doon. Oh, yan, eight hundred na pala watts yun, no? Oh, yan, mga solar yan, no? May two hundred watts. Yan guys, dito na kayo pumunta. May solar na kayo rito. Light, no? Yun. And guys, thank you tayo dito sa pwesto nila Boss Danny, no?
Ayun na kunin mo, pre, oh. Ayan, check, check.